We have always been reliant on our environment for nourishment and sustenance. Malaki ang ambag ng kalikasan sa ating kalusugan. Bukod sa pagkain, ay mayroon tayong halaman tulad ng lagundi, malunggay, luya at mangustin na kilala bilang mga natural na panlunas sa ating karamdaman. Ilan lamang ang mga ito sa halos isang libot anim na raang mga medicinal plant species sa ating bansa. Sa dami ng uri nito na matatagpuan sa Pilipinas, paano ba natin mapapayabong ang mga halamang gamot sa ating bansa? Magandang Saribuhay! I am Renerio P. Gentallan Junior, Assistant Professor at the Crop Breeding and Genetic Resources Division, Institute of Crop Science, University of the Philippines, Los Baños. Ayon sa World Health Organization, ang mga medicinal plants o halamang gamot ay mga uri ng halaman na sa isa o higit pang bahagi nito ay naglalaman ng sangkap na maaaring gamitin sa mga layuning panggamot. Dahil sa angking katangian nito, nilagdaan ang Republic Act eight four two three o ang Traditional and Alternative Medicine Act of nineteen ninety-seven upang maisulong ang paggamit at pag-aral ng herbal medicines sa ating healthcare systems. Alinsunod dito, tinukoy ng Department of Health at Department of Science and Technology ang mga priority medicinal plant species ng ating bansa. Despite the potential and importance of these medicinal plants, genetically stable raw material supply is not ensured in the Philippine herbal industry. Dahil sa kapaligiran kung saan lumaki ang mga halamang gamot, nagkakaroon ng pagkakaiba-iba sa isa o higit pang mga bahagi nito, kaya naman pabago-bago rin ang kalidad ng mga active ingredients na makukuha sa mga ito. Hence, there is a need to develop, evaluate, and genotype genetically stable materials of medicinal plants that would serve as standard source of quality and stable raw materials for research or production. Sa aming proyekto, siyam na medicinal plants sa ating bansa ang aming inaral upang makapag-develop ng mga genetically stable plant materials. Ito ang Akapulko, Lagundi, Tsaang-gubat, Sambong, Turmeric, Niyug-niyogan, Roselle, Serpentina, at Pansit-pansitan.
These plant materials were then subjected to molecular and morphological characterization and agronomic and phytochemical evaluation. Mula dito, nakapag-identify kami ng mga accessions na maaaring gamitin as standards sa pag-produce ng genetically stable medicinal plant materials. Through our research, we were able to describe and discover a putative new species of Lagundi that is native to the Philippines. Aside from this discovery, we were able to construct the chloroplast genomes of Akapulko, Lagundi, Niyug-niyogan, and Pansit-pansitan, and establish a new and cost-effective protocol for extracting medicinal plant species D N A. Nais naming maipamahagi ang mga genetically stable plant materials sa mga komunidad upang mas maisulong ang pangangalaga at pagpapahalaga, hindi lamang ng kalusugan, pati na rin ng saribuhay ng mga halamang gamot. There remains a crucial gap in the standardization, identification, conservation, management, and breeding of the medicinal plants. By making our research accessible and comprehensible, we hope to empower researchers, healthcare providers, communities, and enthusiasts to unlock the potential of these botanical treasures. Bago pa man magkaroon ng makabagong medisina, tayo ay nakadepende na sa ating kalikasan para sa ating kalusugan at kabuhayan. If we were to prioritize advocating for the sustainable use and conservation of medicinal plants, we will be able to develop and produce raw materials that are resource-based, by the Filipinos, and for the Filipinos.
Saribuhay, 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 saribuhay.